Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa likod ng pinto ng Silvario Corporation, sa gitna ng abalang lungsod ng Makati, matatagpuan ang Silvario Corporation, isa sa mga kilalang kumpanya sa buong Pilipinas. Dito nagtatrabaho ang isang masipag na ina na si Rina, at ang kanyang dalawampu't dalawa-year-old na anak na si Ivan, na bagong pasok lang bilang trainee. Araw-araw, sabay silang pumapasok sa trabaho. Tahimik si Rina, kilala sa pagiging mabait, masipag, at tapat sa tungkulin. Ang inaasahan niya lang sa buhay ay magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanyang anak. Ang may-ari ng kumpanya ay ang kilalang businesswoman na si Ma'am Celestine Silvario. Mapagpakumbaba, magalang, at napakapropesyonal. Minamahal siya ng lahat ng empleyado. Pero may isang bagay na hindi niya alam. Ang ugali ni Ivan. Simula nang pumasok si Ivan bilang trainee, napansin ng ilang empleyado ang hindi maganda niyang pakikitungo. Nagiging bastos sa ilang babaeng empleyado. Hindi sumusunod sa utos ng supervisor. Pasaway at walang respeto sa opisina. Minsan ay sinasagot pa ang mga senior staff. Gumagawa ng kilos na hindi komportable para sa iba. Ayaw magsumbong ng mga empleyado dahil kilala nilang mabait ang ina nitong si Rina. Ayaw nilang masaktan ang damdamin ng ina. Natatakot silang makaapekto sa trabaho ni Rina. Kaya nanatiling tahimik ang lahat. Ang pag-alala ni Rina. Isang gabi, matapos silang makauwi, dahan-dahang kinausap ni Rina ang anak. "Anak, may mga nagsasabi na hindi ka maganda makitungo sa mga katrabaho mo. Pakiusap, ayusin mo." Si Evan, na unti-unting nagiging mayabang, ay tumalikod at malamig na sumagot. "Mom, they're overreacting. They're just jealous." Napayuko na lang si Rina at hindi nagsalita. Pero ramdam niya ang bigat sa dibdib. Isang mabigat na umaga. Maulang umaga nang dumating sila sa opisina. Tahimik ang buong building. Ang A R department ay nagtipon. Ang mga empleyado ay may mga tinging puno ng kaba. May unang formal complaint na isinampa laban kay Ivan. At sa wakas, hindi na kayang manahimik ng mga empleyado. Nakasaad doon, si Ivan, anak ni Rina, ay paulit-ulit na nagpakita ng bastos at hindi propesyonal na pag-ugali. May mga insidenteng nakapagbibigay ng discomfort sa mga babaeng empleyado. Nang mabasa ito ni Ma'am Celestine, nag-iba ang kanyang mukha. Hindi niya akalain na may ganitong nangyayari sa ilalim ng kanyang pamamahala, lalo na mula sa anak ng isa sa pinakamatapat niyang empleyado. Agad niyang ipinatawag si Rina at si Ivan sa top floor meeting room. Pumasok sila sa loob, at dahan-dahang nagsara ang pinto. Sa labas, tahimik ang buong opisina. Lahat ay nag-iisip. Ngayon na alam na ni Ma'am Celestine ang lahat, Ano ang mangyayari? Tahimik ang buong silid habang kaharap ni Rina at Evan si Ma'am Celestine. Malumanay pero matatag ang boses ng may-ari ng kumpanya. "Rina, mahal kita bilang empleyado. Pero kailangan mong malaman ang katotohanan." Dahan-dahang iniabot ni Ma'am Celestine ang folder na naglalaman ng mga reklamo. Nanginginig ang kamay ni Rina habang binabasa ang bawat pahina. Mga insidenteng hindi niya kailanman inisip na gagawin ng anak niya. Hindi nakatingin si Evan, tila napahiya. Sa unang pagkakataon, nakita niyang umiyak ang kanyang ina dahil sa kanya. Lumapit si Rina sa anak. "Evan, ilang beses kitang pinakiusapan. Akala ko nagbabago ka." Nababasag ang boses niya sa bawat salita. "Anak, ako ang nagdala sa'yo dito. Ako rin ang nasasaktan sa mga ginawa mo." Hindi makasagot si Evan. Habang naririnig niya ang paghikbi ng ina, unti-unting bumagsak ang kanyang kayabangan. Ma'am Celestine huminga ng malalim. "Rina, alam kong hindi mo kasalanan. Pero bilang may-ari, kailangan kong maging patas." Tumayo si Evan, halos hindi na makatingin kay Ma'am Celestine. "Ma'am, I'm sorry. I didn't realize. I didn't think. I..." Nautal siya, ngayon lang siya natutong mahiya. Tahimik na pinutol ni Ma'am Celestine. "Evan, kailangan mong matutunan kung paano rumespeto. Hindi kita pwedeng konsintihin." At doon narinig nila ang hatol. Isang marahang ngunit matatag na desisyon. Termination. Natulala si Evan. Parang gumuho ang mundo niya. Si Rina naman, kahit masakit, ay tahimik na tumango. "Ma'am, salamat sa pagiging patas. Ako na ang bahalang magtuwid sa anak ko." Paglabas nila ng meeting room, hindi nagsalita si Rina. Si Evan naman ay humakbang na parang wala ng lakas. Sa elevator pa lang, napaupo na siya sa gilid at huminto't humagulgol. Hindi dahil natanggal siya sa trabaho, kundi dahil napahiya niya ang nag-iisang taong nagmahal at nagsacrifice para sa kanya. Lumuhod si Evan sa harap ng kanyang ina. "Mom, I'm sorry. Hindi ko nakita kung gaano mo ako pinrotektahan. Patawarin mo ako." Hinawakan ni Rina ang mukha ng anak. "Evan, hindi pa huli ang lahat. Ang trabaho mawawala. Pero ang pagkatao mo, yan ang dapat mong buuin." Lumabas sila ng building sa gitna ng araw na tila mas maliwanag kaysa kanina. Para bang binibigyan sila ng bagong simula. At sa kauna-unahang pagkakataon, Evan walked beside his mother, not ahead, not behind, but equal. Tahimik, magalang, at handang magsimula muli bilang isang mas mabuting tao.